Kahulugan ng lalamunan sa panaginip. Kapag nanaginip ka tungkol sa iyong lalamunan, maaari itong sumisimbolo sa iba't ibang mga bagay. Maaaring ito ay kumakatawan sa iyong pangangailangan na makipag-usap. O maaaring ito ay kumakatawan sa iyong mga damdamin ng pagiging nasakal o inis. Maaari rin itong kumakatawan sa iyong kahinaan o sa iyong takot na hatulan. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang iba't ibang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa mga lalamunan at kung paano ito mauugnay sa ating paggising sa buhay. Ano ang sinisimbolo ng lalamunan sa panaginip? Ang lalamunan ay madalas na nakikita bilang isang simbolo ng komunikasyon at pagpapahayag. Kaya ang panaginip tungkol sa iyong lalamunan ay maaaring mangahulugan na sinusubukan mong ipaalam ang isang bagay na mahalaga sa iyo. Maaari rin ito maging senyales na nakakaramdam ka ng pagkaharang sa ilang paraan at kailangan mong humanap ng paraan para ipahayag ang iyong sarili. Bilang kahalili, maaari itong maging isang pisikal na pagpapakita ng pagkabalisa o stress. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may nakabara sa lalamunan. Kapag nanaginip ka ng isang bagay na nakabara sa iyong lalamunan, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis at nakulong. Sa iyong panaginip, ang bagay na humaharang sa iyong daanan ng hangin ay simbolo ng isang bagay na pumipigil sa iyo na makamit ang iyong mga layunin o makamit ang iyong buong potensyal. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na malapit ka na magkamali na magkakaroon ng malubhang kahihinatnan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kung saan naputol ang iyong lalamunan. Kapag nanaginip ka kung saan nalaslas ang iyong lalamunan, nangangahulugan ito na ikaw ay nasa panganib at mahina. Maaaring pakiramdam mo ay hindi ka naririnig o nasa panganib ka na mapahamak sa anumang paraan. Ang panaginip ay maaari ding isang babala upang mag-ingat para sa isang taong maaaring sumusubok na saktan ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumunot ng buhok mula sa lalamunan. Kapag nanaginip ka na bumunot ng buhok sa lalamunan, maaari itong sumagisag sa damdamin ng galit at pagkabigo. Maaari rin itong isang metapora para sa pagsisikap na sugpuin o kontrolin ang iyong mga damdamin. Ang panaginip na ito ay maaari din maging senyales na nakaramdam ka ng labis na pagkapagod at kailangan mong umatras at muling magsama.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglabas ng plema sa lalamunan. Kapag nanaginip ka tungkol sa paglabas ng plema sa lalamunan, maaaring ipahiwatig nito na nakakaramdam ka ng pagkabalisa ng isang bagay o isang tao sa iyong buhay. Ang plema ay maaaring kumakatawan sa pinipigilang galit o sama ng loob na nahihirapan kang makipag-usap. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa paglilinis, palabasin ang iyong sistema o alisin ang isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghila ng mga bagay mula sa iyong lalamunan. Kapag nanaginip ka tungkol sa paghila ng mga bagay mula sa iyong lalamunan, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng paghihigpit o paghihigpit sa ilang paraan. Sa kasong ito, ang mga bagay na sinusubukan mong alisin ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na hindi na nagsisilbi sa layunin nito sa iyong buhay. Bilang kahalili, maaari silang kumatawan sa isang bagay na nakakaabala sa iyo at hindi mo gustong harapin ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghiwa ng lalamunan. Ang paghiwa ng lalamunan sa isang panaginip ay karaniwang sumisimbolo ng pagkakanulo o pagpatay ng tao. Kung ikaw ay nanaginip na laslasin ang lalamunan ng ibang tao, ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang damdamin ng galit at pagtataksil sa taong iyon. Kung nanaginip ka ng isang tao na laslas ang iyong lalamunan, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagtataksil o pagbabanta. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang babala upang bantayan ang isang taong tila hindi mapagkakatiwalaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglabas ng ahas sa lalamunan. Kapag nanaginip ka tungkol sa paghila ng ahas mula sa iyong lalamunan, maaari itong sumagisag sa mga damdaming nakulong at hindi makatakas. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang babala tungkol sa isang bagay na sinusubukan kontrolin ang iyong buhay. Bilang kahalili, ang ahas ay maaaring kumatawan sa isang malakas na kalaban na iyong kinakalaban. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng lalamunan ng isang tao. Ang pagputol ng lalamunan ng isang tao sa isang panaginip ay karaniwang sumisimbolo ng galit, poot o poot sa taong iyon. Maaari rin itong magpahiwatig na pakiramdam mo ay sinasakal ka o pinipigilan ka nila sa anumang paraan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala mula sa iyong subconscious na bantayan ang taong iyon dahil maaaring mapanganib sila.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghila ng isang string mula sa lalamunan. Kapag nanaginip ka tungkol sa paghila ng isang string mula sa lalamunan, ito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong makipag-usap sa isang bagay na mahalaga sa isang tao, ngunit hindi ka nila naririnig ng maayos. Maaaring nakakaramdam ka rin ng pagkabigo o paghihigpit sa ilang paraan. Ang string ay maaaring kumakatawan sa isang pisikal o emosyonal na koneksyon sa pagitan mo at ng taong sinusubukan mong abutin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsara ng iyong lalamunan. Kapag napanaginipan mo ang pagsara ng iyong lalamunan, maaaring sumisimbolo ito ng takot na maging mahina o pakiramdam na hindi mo maipahayag ang iyong sarili. Maaari rin itong isang babala na may isang tao o isang bagay na sumusubok na kontrolin ka. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa pakiramdam na nakulong sa isang mahirap na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglabas ng uhog sa lalamunan. Kapag nanaginip kang bumunot ng uhog mula sa iyong lalamunan, maaaring magpahiwatig ito na ikaw ay nakakaramdam ng labis o bigat sa isang bagay sa iyong buhay. Ang uhog ay maaaring kumakatawan sa mga negatibong emosyon o kaisipan na nahihirapan kang harapin. Ang pagkilos ng paghila nito ay maaaring kumakatawan sa iyong pagtatangka na alisin ang mga damdaming ito. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na nagdudulot sa iyo na mabulunan o makaramdam ng paghihigpit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ahas na pumapasok sa iyong lalamunan. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang ahas na pumapasok sa iyong lalamunan, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam na nanganganib o nanganganib sa anumang paraan. Ang ahas na bumababa sa iyong lalamunan ay maaaring kumakatawan sa isang tao o sitwasyon na nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa o nagpapahirap sa iyong pakiramdam. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala tungkol sa isang bagay na nakakalason o nakakapinsalang pumapasok sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong naglaslas sa iyong lalamunan. Ang panaginip ng isang taong naglaslas sa iyong lalamunan ay maaaring maging isang napaka nakababahalang karanasan. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa mga damdamin ng kahinaan at kawalan ng kapangyarihan. Maaaring ito ay isang senyales na nakakaramdam ka ng pananakot o kahit na banta ng isang tao sa iyong paggising. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaari ding isang babala mula sa iyong hindi malay na mag-ingat sa isang tao na maaaring saktan ka.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pamamaga ng iyong lalamunan. Ang panaginip ng pamamaga ng iyong lalamunan sa pangkalahatan ay nagpapahiwatig ng isang bagay na natigil sa iyong lalamunan. Ito ay maaaring kumakatawan sa pakiramdam na hindi makapagsalita o ipahayag ang iyong sarili sa anumang paraan. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang pisikal na pagpapakita ng pagkabalisa o nerbiyos. Ang panaginip ay maaari ring nagsasabi sa iyo na panoorin kung ano ang iyong sinasabi dahil ang iyong mga salita ay maaaring magkaroon ng higit na epekto kaysa sa iyong nilalayon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nginunguyang gum na nakabara sa iyong lalamunan. Kapag nanaginip ka ng nginunguyang gum na nakabara sa iyong lalamunan, ito ay maaaring sumisimbolo ng isang bagay na pumipigil sa iyong magsalita o sa pagpapahayag ng iyong sarili. Maaari rin itong magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam na nakulong o nasasakal. Bilang kahalili, ang gum ay maaaring kumakatawan sa isang piraso ng chismis na ayaw mong bitawan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglabas ng mga uod sa lalamunan. Kapag nanaginip ka tungkol sa paglabas ng mga uod mula sa iyong lalamunan, maaaring ipahiwatig nito na ikaw ay nasusuklam o naiinis sa isang bagay. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang metapora para sa isang bagay na naipit sa iyong lalamunan o nahihirapan kang ipahayag. Ang panaginip ay maaari ding isang babala na panoorin kung ano ang iyong sinasabi dahil ang iyong mga salita ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak ng kutsilyo sa iyong lalamunan. Kapag nanaginip ka ng may hawak na kutsilyo sa iyong lalamunan, ito ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng banta o kahit natakot sa iyong paggising. Ang panaginip ay maaaring isang babala na mag-ingat para sa isang tao o isang bagay na tila mapanganib. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring simbolo ng pinipigilang galit at galit. Maaaring kailanganin mong humanap ng isang malusog na labasan para sa iyong mga emosyon bago sila kumulo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbunot ng gum mula sa iyong lalamunan. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagbunot ng gum mula sa iyong lalamunan, ito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong sugpuin ang isang bagay na nagdudulot sa iyo ng kakulangan sa ginhawa. Ang gum sa iyong lalamunan ay maaaring sumagisag sa isang bagay na pinipigilan mo mula sa mundo o maaaring ito ay isang paalala ng isang bagay na nahihirapan kang bitawan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsasara ng iyong lalamunan. Pag nanaginip ka tungkol sa pagsasara ng iyong lalamunan, maaaring ito ay simbolo ng isang bagay na iyong nararamdaman sa iyong paggising. Marahil ay nahihirapan ka o hindi mo kayang magsalita para sa iyong sarili. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala mula sa iyong subconscious na panoorin kung ano ang iyong sinasabi. Mag-ingat na huwag magsabi ng anumang bagay na maaaring ipakahulugan bilang isang banta o gamitin laban sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa putulin ang sariling lalamunan. Ang pagputol ng iyong sariling lalamunan sa isang panaginip ay sumisimbolo sa pagsira sa sarili o pag-iisip ng pagpapakamatay. Maaaring nakaramdam ka ng labis na pagkabalisa sa iyong kasalukuyang sitwasyon at naniniwala na ang tanging paraan ay ang wakasan ang iyong buhay. Ang panaginip ay maaari ding isang babala mula sa iyong hindi malay na mag-ingat sa mga pag-uugaling mapanira sa sarili. Kung pinag-iisipan mong saktan ang iyong sarili sa anumang paraan, mangyaring humingi ka agad ng propesyonal na tulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang salamin sa iyong lalamunan. Ang panaginip ng isang salamin sa iyong lalamunan ay maaaring simbolo ng isang bagay na nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa o nagpaparamdam sa iyo na nakulong. Ang salamin sa iyong lalamunan ay maaaring kumatawan sa isang sitwasyon na nagbibigay sa iyo ng paghinto at ginagawa kang pangalawang hulaan ang iyong sarili. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagpapakita sa iyo na ikaw ay nasa panganib na mabulunan sa iyong sariling mga salita. Mag-ingat sa iyong sasabihin at kung paano mo ito sasabihin. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa iyong lalamunan ay maaaring sumisimbolo sa iyong pangangailangan na makipag-usap, ang iyong mga damdaming nasakal o nasasakal o ang iyong kahinaan. Maaari rin itong isang pisikal na pagpapakita ng pagkabalisa o stress.